Bini sumagot na sa mga bashers sa Bini mask issue. May nanalo na, Bini Get Up idea sa airport inspired by Bini Colet post. Paghulat ma'am, mag-Jabbawockeez mi sunod. Tinotoo ito ng Bini, challenge accepted. Naging trending ang Bini sa pagsusuot ng Jabbawockeez sa airport. Never natin ini-expect na gagawin ito ng Bini. Akala natin the usual lang, mask, shade, and cap sa airport. Pero ni-level up nila. Jabbawockeez inspired sa airport papuntang GenSan, sobrang pasabog. Mapapangiti ka na lang talaga sa pasabog na dala ng Bini. At ito ang kanilang sagot sa mga bashers na good vibes lang. Bini never failed to amaze us being positive, Kwela in response to bashers.